May last song pa po. Pwede po magbaba muna. May
Alright, thank you so much po sa inyong lahat. Pwede ba tapusin na lang natin tong last song? Then magpictura na tayo.
Pwede tapusin lang muna natin, no?
Thank you.
So ayan mga paps, no, welcome back again dito sa ating channel, Paps Bhong Reaction, no? And for today's video mga paps, syempre magbibigay tayo ng reaction patungkol doon sa live ng Elias J. TV Band sa Camarines, sa Tinambac, Camarines Sur. So ayun mga paps, no, alam mo, napakaganda eh. Napakaganda, napakaganda yung live. Na-appreciate ko talaga. Sobra at karamihan. So far mga paps, sa tutuusin lang ha, hindi naman sa pag-ano, pinakamalinaw na live na nakita ko, ayan, yung sa Camarines Sur. Malinaw talaga siya mga pap. Kasi noon ang band, okay naman eh, no? Stable naman yung signal. Yun nga lang, pagdating na kay Elias J. TV, talagang hindi sinuwerte, no? Malag at talagang nawala yung signal, no? Grabe. Hindi maganda yung ano, yung takbo ng something wifi ba, connection. Dapat mga ganyan, sinisecure, reliable na signal talaga. Kasi marami ring umaasa, kaya ka nga nag-live mga paps, para naman kumbaga yung mga hindi nakapunta, masaksihan naman, di ba? So ayun, no? Anyway, ganun pa man, congrats natin dahil napakaganda rang maraming tao, maraming sumusuporta kay Elias J. TV. And of course, mga paps is kumbaga, ito is I have nothing against naman doon sa about sa signal. Ay, wala tayong magawa. Yun na yun signal eh. Sana no sa sunod i-ready talaga yung signal kasi napaka moment yun eh, napaka-importante, no. Kasi marami talaga sa viewers, sayang yung viewers ni Mior. Maabot sana ng 5 to 6K to 10K something ganun kung maganda yung signal kasi the best eh, the best talaga yung quality ng cam, wala akong masabi doon. Quality talaga, napakaganda mga paps. And ito lang mga paps, no. Nagulat nga yung iba dahil sobrang, I mean, di ko intindihan, nadismaya o talagang kasi nawala daw sa disiplina, yung mga ganun, na sobrang na-excite sila, na-overwhelm ang lahat, no, kahit hindi pa tapos yung tawag dito, hindi pa tapos yung kanta ni Elias, eh, ayun na, dinumog na, no? And take note, yung stage na yan ay gawa yan, no? Improvise yan, or satellite stage lang, no? Something ganun. O ang tamang term yata, improvised, no? Ganun. So, hindi natin alam kung ilang tao yung makaya niyan kasi as far as I know, ginawa yan papunta doon yung pahaba, eh parang ano yan, 3 katao, 4 ganun. So, syempre, matibay naman siguro tubo, pero pag hindi mo makontrol yung crowd at talagang banatan ka doon, guluhin ka, eh paano kung tawag dito is matumba or parang alam niyo yung mga paps, no, bumigay, no? Ay di sana, di nagkaroon pa ng issue, di ba? Dahil hindi na control. I don't know, hindi natin masabi kung hindi nakapag-briefing yung mga security doon, mga paps. Ito ay ano ko lang naman, kumbaga aking reaction patungkol doon. Kasi saksi ako, mga paps, no, sa mga nagdaan na tawag dito na concert ni Elias dito sa amin. Nakapunta ako. Nung bago pa lang dumating sila Elias JTV, briefing na agad yan mga paps ng security. Tapos may K9 pa mga paps. Chinik talaga yung venue. Ang K9 mismo isa-isa. May military, may police, ayan mga paps, no. Nagmi-meeting sila. Kumbaga pinag-usapan nila na dito ka sa post sa isa, dito ka naman sa isa, dito ka naman sa isa. Kasi safety protocol yan mga paps, no? Hindi mo masabi, di ba? At least secure yung pinaka-importante kasi dyan, paps, yung safety ng venue, no? Na walang issue after the events, di ba? Yun yung pinaka-importante. And I'm sure siguro nag-briefing naman siguro yan sila. Pero the moment na nakikita natin, kakaiba talaga na parang ang luwang, no? Na walang bantay gaano sa unahan. Di ba? Usually dapat may nakabantay, may nakahila. Hati-hati kasi yan, paps, eh. Dito ka sa bandang area, dito ka sa bandang area. Ganun yung ginawa ng iba. Oo, ayan naman, kita nyo naman na dudumugin talaga yung daming tao, di ba, mga paps? Iyon lang, at least natapos yung event na okay lahat. Yun nga lang, may nawala pa nga daw na bata. Well, kung nawala yun, kaano na yan, kumbaga, kapabayaan na yan ng mama or papa dahil inuna pa yung ewan. Eh, bantayan mo ng anak mo kasi sayang yun, di ba? Anak mo yun eh. Kumpara mo dun sa, kung makipaghalubilo ka dyan, edi sana wag mo na lang dalhin yung anak mo kung hindi mo kayang bantayan, di ba, Paps? I don't know, sa mga nagtatanong kung kamusta ako nakita, hindi ko alam, Paps. Basta mga Paps, no, yun ang aking ang komento ko dyan na dapat sana sa next host, ayusin yung security. Safety protocol ang importante, no? Kasi, siyempre si Elias, wala naman tanggihin niya, huwag kayo dito, di ba? Nagsabi na nga si Elias na, kumbaga, no, hinuhubaran na kung ano na ginagawa sa kanya, di ba? Ayan. Yun yung medyo mahirap-hirap mga paps na hindi na control, no? Dumating na nga yung security. Pag may nauna kasi yan, paps, dalawa, tatlo, at walang security, goodbye ka dyan. Dudumugin ka niyan. Buti nga lang, hindi 20 pumunta. I think 10, umabot na 10. Eh. Di ba? Alam mo yun, sana mayroon talagang mga police area, frontliner mga paps. Pagdating sa sabak, oh yeah, natutuwa tayo na may magsabak dyan, may magkarambulan dun Sasayaw kay Elias, okay, nakakatawa. Pero ang tanong, safety ba? Di ba, mga paps? Safety. Importante kasi hindi na magulo na eh. Dami ng tao umakyat sa stage eh. Okay lang, 2 to 3, sabak ka, go. Di ba? Mga ganun, mga paps. Ang pulis ang mag-control niyan. Pag pinaakyat ka, hindi pwede gayahin ng isa yan. Eh, ikaw pinaakyat eh. Di ba? Kung walang kukontrol, may umakyat diyan, aakyat yan talaga, mga paps. Dami aakyat diyan. May magpa-picture na isa dyan, pa-picture lahat yan, mga paps. Di ba? Aakyat talaga yan. Eh di sana nagpicture na lang eh. Concert yan eh, mga paps. Alam natin yan. Unfair naman yung mga nakaupo doon sa likod. Di ba? Nasa unahan ka na nga, tapos ginanyan mo pa. Halos pinutol mo na yung distraction yung mga paps sa mga mag-perform. Di ba? Correct me if I'm wrong. Siyempre, yung mga nanonood doon sa likod, kawawa naman. Kaya yung mga tao minsan sa unahan, walang pakundangan eh, no? Nilubos-lubos na nga nila, nandiyan na sila sa unahan. Cellphone na nila makikita, di ba? Tapos, aakyat pa talaga sa stage. Tagal pa, grabe. Okay lang pa isa-isa sana at saka kumakanta yung tao. Napuputol. So, lugi naman yung sa likod dun, di ba? Yun lang, mga paps, no? Tapos, tingnan nyo, walang kumontrol. O, ilan ba? May 10, may hindi ko maintindihan, may kahit saan-saan na lang dumaan eh. Wala nang <laughs> control, mga paps. Although, yung marami naman natutuwa, pero maraming hindi natutuwa dahil nga dun sa, kumbaga sana pinatapos man lang yung kanta. Tapos na yung sabak eh. Sabak ka dire, di ba? Tapos na. Di ba naman kanta? O di sana, patapusin mo na, pabuiluhin mo na yung performer. Kasi nga, di ba, wag naman ganun. Eh, kasi hindi na control. Parang ako yan eh, umakyat na nga yung isa, ay di aakyat rin ako. Parang ganun yung iba eh, yung mindset na iba eh, no? Pero hindi nila naisip, yung mga nasa likod, kawawa <laughs> naman, di ba? Hindi na nga makapagpa-picture kay Elias, sila pa yung naiiwan, di ba? Dapat kasi, ano, sa mga organizer, talagang idisiplinahin, briefing ng maayos. O pwede, Elias, Sir Elias, mamaya, bago ka magtapos ha, padaanan mo muna kahit yan. Selfie-selfie, pa gaya ng normal na ginagawa. O kayo naman mga ganito, ganyan. Security, bantayan nyo yan, wag mo na mag-akyat. Pero kung may magpasabak ka dire, may gustong sumabak, 2 to 3 person lang yung paakyatin. Wag lahat at piliin lang. Kasi importante yun eh. Eh, umakyat sa kabilang grupo, akyat sa kabilang grupo, wala na, di ba? <laughs> Di ko maintindihan. Samot-sari yung mga komento dun, mga paps. Yan lang naman, mga paps, is at least successful, no? Thank you so much kay Mayor dahil Kumbaga, talagang binigay niya, no, na magkaroon ng concert doon si Elias J. TV. Napakaraming tao. Grabe, sobra ang daming tao. Well entertained ang lahat. Sana, Mayor, sa susunod, yung akin lang komento ko dyan, yung pinaka-secure na signal. Wala tayong magawa doon, tapos na eh. Pero sana sa sunod, no, sa main event, yan dapat ang pinaka-importante, signal, no? Na para naman at least may enjoy yung live kasi nga nag-coverage ka nga para makita ng iba. Eh, ano ang purpose kung hindi naman kaya pala i-coverage, no? Madi-disappoint lang din yung iba. Kasi sayang eh. Sayang yung kuha. Yung kuha, napakalinaw ng kamera. The best talaga. Sabi nila wala daw yung magawa walang magawa sa signal. May magawa yan. 'Di ba? Eh, prepare mo lang ng maayos. Signal, wifi yan eh. Oo, 'di ba? Eh, nung una naman ng live, okay naman. Ay, kulang siguro, eh, dagdagan o something ganun, Starlink, o pwede yan gamitin. Eh, yung mga naka-data naman, yung naka-data, hindi maganda yung kuha eh. Nakatayo lahat ng pagkuha ng video. Pero eh, kay Mayor talaga na live, the best, wala akong masabi. Maganda talaga, perfect talaga sana. So ayun, anyway mga paps, no, thank you so much. Sana, eh, again, friendly reminder, sana safety protocol sa mga security para pagtapos ng event, smooth, wala ka nang iisipin. Dahil kung may mangyayari dyan, bulilyaso, stampede or something, di ba? Kawawa naman. At saka issue pa, di ba? So stay safe and God bless mga kaway.